Mga bro, medyo mainit na. Medyo mainit na ngayon. Ayan, pakain tayo ng alaga. Ayun o. Mangingitlog na yan, kaya ano na. Uh, matapang na masyado. Ayaw nila nang malapit sa bahay nila. Yung dalawa, hindi ko muna pinakawalan kasi nung pinakawalan ko nung ano, yung binuksan ko to, hindi bumalik, hindi natulog dyan. Kaya dyan muna sila. Yung manok natin, merong dalawang dagdag na itlog. At saka yung dalawang kalapati natin dito, silipin natin kung magpipisa na ba. Yan yung mga manok natin. At yun, malapit na mangitlog yung kaya ganyan. Ito, ah, hindi ko sure kung ilan pa yung itlog nila. Yung dalawa na ba o ano. Makalimlim eh, hindi natin masilip. Pero yung ating manok, duckweed natin, ayan oh, puno na oh. Yung manok natin, ayan. Ayan yung itlog nila. Kita ba? Lima na. So tatanggalin natin dyan yung apat at uh, itatabi natin. Isip ako kung ano yung, wala kasi ako makitang ano rito, bukilya or heater na maliit para dyan sa gagawin nating incubator. Si Putol, kamusta na ba si Putol? Ayun, yung si Putol medyo malakas-lakas na. Nakaupo pa rin. Naputol kasi talaga <laughs> yung daliri niya gawa nung pumulupot na sinulid nung nahuli siya. Ito naman yung ating hen na babae. Ay, hen na babae. Hen na kalapate. Itim. Yan siya. Ito, mukhang mag-aano na rin to. Ah, uh, mag-iitlog na rin ulit ito. Uh-huh. Ang ating mga dijon, kahapon pinakawalan. <laughs> Kaya lang mabalik agad. Mabalik agad ang dijon natin, pumasok din sa kabila. Kaya yun, nabugbog. <laughs> Ang mga manok natin, no, sisela na rin, ano, plano namin ni Kenneth, kawalan na yung mga manok eh. Dito natin nalagyan natin ng screen to eh, paikot, para mas malawak yung kanilang paglalakaran. Ang problema, yung itatakip dito na screen.
Yan. Sa mga kalapati natin na ano naman, pakawala. Hinahayaan natin na kawala yung checkered natin. Yan. Hinahayaan natin pakawa, ipakawalan yung mga yan. Pati itong itim, hinahayaan na rin natin nakakalabas. Pares na to. Tingnan natin kung maganda ang magiging pisa nila. Pero nag uh, ano ako, nag-review ako ng video natin. sixteen ata nung nangitlog yan. sixteen or eighteen. So kung sixteen, makakatapusan pa to. Katapusan o, o first week. Hindi ko lang sure kung alin dyan sa dalawa. Kung ito ba o yun. Mga ganong petsa. Kakapisa. Kaya naghahakot pa sila oh. Masipag tong mga to, masipag tong breeder na to. Pero yung itim natin pa, ang brown natin parang ang dungis ng buka. <laughs> Kaya problema pag nakakawala, eh, nadudumihan kung saan saan kasi nagsusuot. Ang nakakatakot doon, baka madali ng pusa. Kaya yan ang isa iniiwasan nating nakakagala tong mga to. Yan, ang dungis niya oh. Anong nangyari sa ulo mo? Hmm. Dungis niya. Yun ang itlog ng ating manok. Aarawan pala ah. Aarawan yung itlog ng manok natin. Kukuhanin natin mamaya yan. Nag-iwan lang tayo ng isa. Kayong dalawa, hindi muna kayo laya ha. Hindi muna kayo papalabasin. Kasi kung saan saan lang pumupunta eh. Ayan. Ito na lumabas niyan. <laughs> Pero hindi muna natin sila papakawalan. Hayaan muna natin silang dalawa dyan. Okay, yan lang muna ang update sa ating mga alaga. Duckweed natin, mapupuno na. Kailangan na natin maglagay ng isang lalagyanan na malaki-laki. Mailipat, mas mas malapad. Para mas lalong dumami. Pero papakain natin sa manok yan. Subukan natin nga pala kung kakainin.
Kakak ng kakak yung manok natin ah. Subukan natin kung kakainin. Takot lang tayo ng konti. Okay? Hmm. Aray, aray po, no? <laughs> Yan, kinakain nga nila. Kinakain nga nila yung duckweed. Yan. Kaya malaki pakinabang yung duckweed natin na yan. Kakainin ng manok at ng kalapati yan, sigurado. Kaya goods na goods na tayo ay nakapagdala dito niyan. Nakain ng manok. Yan na muna ang update natin sa mga alaga natin. Wala naman tayong ganong ano. Ah, uh, yun nga, mapipi, malapit na mapisa yung mga yan. Yung dalawa dyan. Yung dalawang itlog na yan, tsaka ito. Baba. Tabayanan na lang natin yan sa mga susunod na vlog. Ingat-ingat na lang lahat at uh, God bless us all.